Ayan, dito yung marami kong tanim eh. Patola. Namatay lahat dahil sa tubig. Ayan. Ang sayang. Yung ginawa naming gapangan. <clears throat> Aray ko, parang may tinik yung paa ko. Tinik ng kamatsili. Ayan, oh, isa na lang natira. Isa, tsaka dalawa. Sayang lahat, pati talong ko dito, sili. Na wash out. Patay lahat. Saging na lang natira. Ayun, oh, may upo doon. Ang dami. Ayun, nakita niyo? Ang daming upo doon sa tawid. Buti nga hindi umabot ng tubig eh. Ayun. Madaming upo. Tawid tayo. Yung pipino din dyan, namatay. Naabutan ng tubig. Walang nabuhay. Mula nung nagbagyo. Yan, ang lalaki. Yes, ang dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim pala yun dito. Ayan. Ay, ang lalim. Ah, ba. Dito guys, ang maraming tilapia pag araw ng buwan ng kuhaan ng tilapia. Ayan oh. Kita nyo yung kubo? Yan yung kubo namin na tinatambayan. Ayan, upo. Kuhanin na yan. Pwede na yan. Yung isang nakalawit. Grabe. Pati sili ko dito, namatay. Ayan oh. May sili dito eh. Ayun oh, may bunga. Sa kabilang ano may-ari yan. Hindi natin kukunin yan kasi hindi sa atin. <clears throat> Yan oh, mga upo ko. Upo. Apat na puno yung dito eh. Grabe. Yan oh, palayan na yan. Yun, may sugat yung ano. Ayan. Ayan. Okay. Hawakan ko.